Ito na po ating mga kasili, kasaka. Isang linggo na lang, konting tiis na lang talaga. Presyo na lang kulang para makabawi tayo. Kahit pa paano kumita naman. Sa mahal ba naman ng mga chemicals, abono, kailangan natin bumawi, kasaka. Patuloy tayo makapagtanim. Yan na po sila. Konting tiis na lang talaga. Okay. Maulan pa. Kaya naman. Pero ito ang gusto ng ating mga sili, mga kasaka. Medyo maulan. Pero okay lang. Sakto lang yung lakas. Eh, may tali naman na tayo. Diba? Okay. Yan lang po ang update natin, mga kasaka. Sana po.